Magandang araw mga bata! Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang pang-uri. Ang kasanayan sa pagkatuto ay nakapaglalarawan ng bagay, tao, hayop, pangyayari at lugar. Atin ang napag-aralan ang tungkol sa pangalan. Ito ay ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Meron akong ipapakitang mga larawan. Sabihin kung anong klase ang pangalan. Ito ba ay tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari? Pakinggan naman ang kanta na aking ginawa. Tukuyin kung anong mga salita ang ginamit upang mailarawan ang mga bagay.
Lemonada, lemonada, masarap, masarap. Merong bitamina, merong bitamina, bitamina C, bitamina C. Ang sampalok, ang sampalok, maasim, maasim. Pang-asim sa sinigang, pang-asim sa sinigang, ang sampalok, ang sampalok. Hinog na mangga, hinog na mangga, matamis, matamis. Huwag kang magpasobra, huwag kang magpasobra, iwas diabetes, iwas diabetes. Ang kape, ang kape, mapait, mainit. Ilagay sa tasa, ilagay sa tasa, ang kape, ang kape.
Ang lemonada ay masarap. Anong salita ang ginamit upang mailarawan ang lemonada? Kung ang sagot mo ay masarap, tama. Ang sampalok ay maasim. Ano naman ang salita na ginamit upang mailarawan ang bagay na sampalok? Kung ang sagot mo ay maasim, tumpak. Ang mangga ay matamis. Anong salita ang ginamit upang mailarawan ang mangga? Kung ang sagot mo ay matamis, nakuha mo ang tamang sagot. Ang kape ay mapait at mainit. Ano-anong mga salita ang ginamit upang mailarawan ang kape? Kung ang sagot mo ay mapait at mainit, Tama. Ang mga salitang ginamit katulad ng masarap, maasim, matamis, mapait, at mainit ay mga salitang naglalarawan. Ang tawag sa mga salitang ito ay pang-uri. Ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Ito ay tumutukoy sa kulay, hugis, laki, bilang, o dami at katangian. Subukan natin. Meron akong ipapakita o ipapabasang mga salita at tutukuyin mo kung alin sa mga ito ang pang-uri. Handa ka na ba? Kung handa na, simulan na natin. Una, bato, bahay, langgam, malaki. Kung ang sagot mo ay malaki, tama. Mahaba, tao, baboy, bata. Kung ang sagot mo naman ay mahaba, tama ka ulit. Dahon, bulaklak, mabango, lapis. Kung ang sagot mo ay mabango, tumpak. Buhok, mata, kabayo, mabilis. Kung ang sagot mo naman ay mabilis, tama ka. Malapit, kamay, mesa, upuan. Kung ang sagot mo ay malapit, tumpak. Hangad ko na natuto ka ngayong araw. Ako si Teacher Luna, ang inyong guro na nagpapaalala, ugaliing magbasa araw-araw. Paalam!